Isang babae, ang babae na ito, naiulat ni Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma annahu qala li Ata bin Abi Rabah. Dalawang sahaba, dito natin makikita, alipin ni Allah, na kapag ka pala ang Muslim o kapag ka ang tao ay napagtiisan niya yung mga pagsubok na ibinaba sa kanya ni dakilang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napakalaking gantimpala sa kanya ni Allah. Si Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, isang araw, nakasalubong niya si Ata bin Abi Rabah. Itong dalawang tao na ito, lalaki na ito ay kabilang sa mga sahaba ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngayon, kinausap ni Abdullah bin Abbas si Ata. "Ya Ata, ala urika imra'atan fil jannah, min ahlil jannah?" Ya Ata, gusto mo ba na ipakita ko sa iyo yung isang babae na kabilang sa mga babae sa paraiso ni dakilang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nagulat si Ata bin Abi Rabah. Meron bang babae sa paraiso ni dakilang Allah Subhanahu wa Ta'ala na bumaba dito sa mundo? Nagulat si Ata bin Abi Rabah. "Ya Abdullah, mayroon bang ganong babae?" Sabi ni Abdullah bin Abbas, "Ipapakita ko sa iyo." Sabi ni Abdullah bin Abbas sa kay Ata bin Abi Rabah, "Faqultu, hadhihi imra'atus sauda. Hadhihi imra'atus sauda." Sabi ni Abdullah bin Abbas, "Ya Ata, nakikita mo ba ang babae na yan? Yan si Imra'atus Sauda, tinatawag nila na Imra'atus Sauda. Yan si Imra'atus Sauda, atatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pumunta siya sa mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang pumunta ang babae na ito sa mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqalat, "Ya Rasulullah, inni asra'. Ya Rasulullah, inni asra'. Ya Rasulullah, o sogo ng Allah." So tig tano sa Mranaw a psokan. "Ya Rasulullah, sakn na psokan ako, ya Rasulullah. May dumarating sa aking jinn." So tig tano sa Mranaw a psokan. Na giyaya babay na psokan. Na somiyong skaniyan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, psokan ako. Giyai mala a problema akn na psokan ako, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, fad'ullaha ta'ala. Fad'ullaha ta'ala li. Ya Rasulullah, magdoa ka kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rasulullah, ipagdoa mo kay Allah subhanahu wa ta'ala, dahil ang aking problema, ya Rasulullah, kapag dumarating sa akin ang jinn na ito na sumasanib sa akin, hindi ko alam ang nangyayari sa akin. Hanggat sa dumarating sa punto na nakikita na ang aking aura. Nakikita ang aking maselan na mga bahagi ng katawan, ang aking aura, ang aking aurat. Ito ang malaki kong problema, ya Rasulullah. Fad'ullaha ta'ala li. Ipagdoa mo kay Allah subhanahu wa ta'ala na tanggalin niya sa akin ang ganitong pagsubok."
ang ganitong pangyayari, ya Rasulullah." Alam natin na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at alam din ng babae na yon na ang dua ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mustajab. Agad-agad na tinatanggap ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi niya pa ibinababa ang kanyang kamay, tinatanggap na ng Allah subhanahu wa ta'ala ang dua ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya naman lumapit ang babae na ito sa mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Fad'ullaha li." Ya Rasulullah, ipagdua mo kay Allah subhanahu wa ta'ala na mawala ang jinn na ito. Mawala ang sumasanib sa akin na ito. Dahil ito ay pagsubok ni Allah. Anong sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa babae na ito? Pakinggan natin mabuti, alipin ni Allah. Faqala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ngayon papipiliin kita, ika ng Propeta Muhammad. Papipiliin kita ng dalawang pagpipilian. Lahat ito ay mabuti. Ikaw na ang pumili," sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unang pagpipilian mo, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa in shi'ti da'awtu Allah ta'ala an yu'afik." Kung gusto mo na ngayon mismo ay magdudua ako kay Allah subhanahu wa ta'ala, an yu'afik. Tatanggalin niya sa iyo yung jinn na sumasanib sa iyo. Maganda. Ngayon na mismo, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, magdudua ako kay Allah na tanggalin sa iyo yung jinn na sumasanib sa iyo. Pangalawang pagpipilian mo, "Wa in shi'ti sabarti walakil jannah." In shi'ti sabarti walakil jannah. At pangalawa mong pagpipilian, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi na mawawala sa iyo ang jinn. Hindi na mawawala sa iyo ang jinn na sumasanib sa iyo. Ngunit magsasabar ka lang. Magsasabar ka lang. Wa in shi'ti sabarti. Magsasabar ka sa pangyayari na nangyayari sa iyo. Dumarating sa iyo ang jinn, magsabar ka lang. Walakil jannah, at insha Allah mapapasa iyo ang paraiso ni Allah. Nag-isip-isip ang babae na ito. Lahat magaganda. Anong pinili ng babae na ito? "Ya Rasulullah, asbir, asbir. Ya Rasulullah, magsasabar ako." Pinagsabaran niya yung pagsubok na dumating sa kanya. Anong sabi ng babae na ito? "Ya Rasulullah, wa inni atakashaf. Wa inni atakashaf. Fad'u Allah li alla atakashaf." Fada'a laha. Ngunit sabi ng babae na ito, "Ya Rasulullah, ang panghuli lang, ya Rasulullah, ako lang ay nangangamba. Kahit wag mo nang tanggalin," dahil ang pinili ng babae na ito ay magsabar, ibig sabihin, hindi na mawawala sa kanya ang jinn. Hindi na mawawala yung sumasanib sa kanya. Ngunit ang sabi ng babae na ito sa mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ipagdua mo na lang kay Allah, ya Rasulullah, na kapag dumarating sa akin ang jinn na sumasanib na ito, sumasanib sa akin, na huwag naman sanang dumating sa punto na nakikita na ang aking aura."
Yun na lang ang pagdua mo kay Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rasulullah. Fada'a laha. At nagdua ang mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngunit, habang buhay pa rin na mayroong dumarating, mayroong sumasanib sa babae na ito. Subhanallah. Mga alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang mga pagsubok ni dakilang Allah subhanahu wa ta'ala ay kalakip kasama ng ating pagtanda. Kasama ng ating pagtanda ay ang mga pagsubok na dumarating sa atin. Lahat tayo sinusubok ng Allah. Walang isang tao na hindi sinubok ni Allah.